Yun. Kasama na natin si Philippine Looper. Grabe. <laughs> O yan, no, ah, malaking kara- ah, karangalan po ito sa amin na mga taga Maguindanao na napadpad po si ah, Philippine Looper dito sa lugar namin dahil siya po ang kauna-una no, na napadpad dito. Ah, ito ya in the first time in history na napadpad, no?
Roberto!
Ayan.
Dalaga, dalaga ka na, Roberto!
<laughs>
Live tayo.
Ayan, ah, nandito po siya sa uh, Barangay Tanuel, no? Ayan, shout out din po, shout out, shout out din po sa mga masisipag na mga sundalo. Ayan. Maraming salamat po sa pag-ano sa inyo, no? Pag-ano sa kanya, yung uh, pag-alalay. Ayan. Sir, saan po kayo galing, sir? Manila? Sa Luneta?
Luneta, Batanes.
Luneta? Ah, Batanes.
Batanes, Batanes pa.
Ayan. So, ilang buwan na po kayo naglalakad?
Ano to? one hundred ninety-seven days na eh.
Wow, grabe. Ilang buwan na rin, no? So, kasi dami nagsasabi na uh, Mindanao raw ay nakakatakot, kaya nga nakakatuwa na napadpad ka rito.
Ah, ah, huwag kayo maniwala sa ano, haka-haka. <laughs>
<laughs> Yun.
Ah, mag-isa nga lang ako naglalakad eh. Oh.
Wala naman nangyari.
Wala naman nangyari eh.
So, matanong ko lang sa, uh, ano mo, uh, kumbaga, karanasan mo mula doon sa Batanes hanggang dito. So, ano masasabi mo?
Ano ba, masaya naman. Kahit saan naman ako magpunta, andyan, andyan na may suporta ng mga kababayan natin. At uh, dahil nga binibit, bumibitbit tayo natin uh, bandila para sa isang world record. Kaya sinusuportahan tayo ng mga kababayan natin.
Wow. Ang bilis ng lakad mo. <laughs> Talagang ang bilis ng lakad mo. <laughs> Grabe. Sige, sige, sige.
Ah, sa'yo na lang mamaya, Roberto.
Yun.
Moro Family T V, shout out.
Papa. Salamat. Yung sa naghahanap ng uh, bag ni Kuya. Ayan.
Ah, hello.
Ano masasabi mo?
Taga-Bansa Taga-Bansalan ko, sir.
Ha?
Taga-Bansalan.
Ah, grabe.
Ah, Digos Tour Guide, Ma'am Papo. Ah, Kapatagan Trail.
Ayan.
Ah, shout out nga pala sa tourism namin dyan, head ng Digos Tourism kay Perla May Griffin.
So,
Shout out.
yun. <laughs> Ang bilis ng lakad. <laughs>
Grabe, bilis din si ano, master.
Ilang kilo yung dala niya? Ha?
twenty kilos.
twenty kilos? Ah, grabe. Yun.
Grabe. Siya yung pinakauna na napadpad dito.
Oo.
Kaya nga ang dami naka, oh, nakaabang kasi daming Philippine looper pero never naman never naman pumunta rito.
Nag-aabang. Nakamotor.
Oh, yung iba nakasakay.
Nakamotor, nakamotor, nakabike.
Oh, pero yung nagla naglalakad talaga wala.
Iba siya.
Kaya nga sabi nga nila nakakatakot daw ang Mindanao.
Oo. Ito na malalaman.
Oh.
Dito na malalaman ng mga taga Luzon na itong Mindanao, payapa.
Oh, payapa.
Oo, payapa at walang gulo.
Ah.
Katulad, katulad din ng ibang lugar to.
Ah.
Uh, may ano, may masasama, may mabuti. Parang parang pareho lang, oo.
Oh, may masama. Hindi naman parehas. Oh.
Di, di naman pa di naman parehas ng laman natin na laman ng utak natin.
Katulad din sa Christian.
Oh. Kahit saan tayo magpunta doon sa Luzon, Kristyano man, delikado din kung di ka kilala.
Oo.
Oo. Pero dito sa ano sa Maguindanao, grabe.
Oh, Mindanao.
Grabe yung suporta nila kay Master Ferdinand de la Merced. Solid, solid Maguindanao.
Dami nakabang, ano?
Uh,
Gusto po kita kay Mayor.
Sir, saan po yung pinakadulo nyo bago kayo umuwi?
Ano? Hindi, uh, kung saan ako nag-start, doon din ako mag-end sa kilometer zero natin sa Luneta.
Ah, doon. So, ano yun, sasakay ka na? Tapos na.
Hindi, hindi, lakad pa rin.
Lakad pa rin kahit uwi?
Pagdating, pagdating ko ng uh, Bulo, balik ako ng Zamboanga, then lakad papunta ng Cagayan de Oro, then doon ako magbabarko papunta ng Visayas ulit.
Ah.
Sa Cebu.
Ah, okay. Ibig sabihin, never ka na sasakay hanggang hanggang mauwi.
Hindi, ikot nga to kasi nga loop tayo, loop, ikot, ibig sabihin ikot.
Ah, ikot pa rin.
Iikot ako sa buong Pilipinas.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Hindi tayo one way.
Ayan. So, hindi ka talaga nakasakay, kuya. Sabi, sabi, sabi ng iba, sumakay ka raw eh.
Ah, sumabay sila.
<laughs>
Hindi, hindi ka kasi pwede sumakay kasi nakamonitor ako. Ayan oh.
Ah, okay.
Naka nine point, ah, ano to, nineteen kilometers. Ayan na yung step natin. Andyan. Pag sumakay ka, wala kang kilometers. Wala ka rin steps.
Ah, yun.
Oh, ngayon, gusto nila, sumabay sila. Madali lang ako kausap. Sabay lang sila. <laughs> Basta sabay ka hanggang, ano, hanggang Luneta. Araw-araw tayo maglakad.
Ayun. So, uh, narinig nyo naman, no? Ah, grabe, never siya sumakay. At, uh, kasi,
Ah, hindi, ito lang. Buhat day one ko, kwentay mo yung lakad ko kung ilang steps hanggang pati kilometers. Para may magawa kang matino sa bansa natin.
yun. Thank you, thank you, thank you, thank you.
O, yung mga basher natin, para sa mga basher lang yun. O, nakikita ko rin sa comment, sumasakay daw ako. Mag-training ka kasi ng sampung buwan.
Ilang ba?
<laughs> Sampung buwan ba? Bago mo gawin to. Para wala kang pulikat.
Grabe. Solid.
Saan yung isa?
Sakay na siguro.
Sumakay na yung mat- matangkad. Hindi kinaya.
Bade niya.
Ito, ito, ito.
Kuya lang, tayo nyo lang.
Barangay.
Barangay Kapiton! Welcome ka dito sa Barangay Kapiton!
Grabe. Habang uh, palapit ng palapit sa Cotabato City. Parami ng parami yung uh, nag-aabang. Yan. Grabe.
One million followers!
Para yan, uh, nandito na rin siya sa Awang, no, mga kababayan. Mga sulit. Grabe. Sabi ko nga sa inyo, ang dami nakaabang sa kanya. Dito na daw sila. Grabe. Yan. Tuloy, tuloy! Oh. Oh, ayan. Kasi, ah, kailangan kasi hindi gaano malapitan dahil naapakan yung tsinelas niya. Minsan na rin siya na muntikan madapa.
Kaya pandagat di idol ka. Kagapa. Kagapa idol yan. Paris siya.
Grabe, di makakilakad. Pababa. Mainit.
Ay, ay, ay. Huwag na papasukin yung iba.
Ito lang sa labas muna yung iba, kaya mainit.
Labas, labas lang. Labas. Mainit. Mainit, mainit.
Yan, kasama natin si
Dito tayo kay Sarento Dragon.
Sarento!
Wala si Sarento pala ito.
Sarento Vlog!
Isa mo sa cellphone mo. Sa cellphone.
Yan, Sarento Vlog!
Good. Ah, tama na.
Sarento!
Ayan, malapit na ako sa dulo. So, mukhang dito na ako sa tulay. Diyan na ako mag, magpapaalam sa ating uh, Philippine Looper. Grabe. Eh, dito na ako. Salamat sa pagkakasama. Salamat, salamat. Hanggang dito na lang ako. Dito ka na lang, tropa. Ano, ah, hanggang dito lang tayo. Ito na yung boundary. Ayan, uh, Cotabato City na yan. At uh, hinihintay na sa doon ng mga taga-Cotabateño. Ayan po. Yun.